Bilang isang karaniwang penomena sa ating lipunan, ang panliligaw ay naging bahagi ng kulturang Pilipino. Ang tanong, buhay pa nga ba ang tradisyonal na panunuyo sa ating bansa?
Galing sa salitang panhik, ang pamamanhikan ay ang pagsadya ng pamilya ng lalaki sa bahay ng babae. Noon, hindi pinahihintulutan ang lalaki na pumanhik kahit sa unang baitang ng bahay ng babae. Kailangan pa ng permiso mula sa kanyang mga magulang.
Sa petsang itinakda, magkakaharap sa unang pagkakataon ang dalawang pamilya.
Ano bang sadya nyo dito?
Kinikilatis ng maigi ang lalaki. Inaalam kung busilak ang kanyang intensyon, pati ang kakayahan niyang bumuhay ng sariling pamilya.
Sa abot ng aking makakaya po, bubuhayin ko po na maayos yung mga
Lingid sa kaalaman ng marami, ang paninilbihan at pamamanhikan, hindi impluwensya ng mga Kastila, Amerikano o ng sinumang dayuhan. Katunayan, ito ay tradisyon na sariling atin. Yun nga lang, nakalulungkot isipin na kung kailan tumagal na ito ng ilang henerasyon, saka pa ito tila naglalaho.
Dahil sa mabilis at modernong takbo ng panahon, nabago na rin maging ang diskarte ni Juan sa panliligaw. Ngayon, dinadaan ang panliligaw sa santong paspasan.
Gaya ng maraming kabataan, sa text nagsisimula ang love story nina Paulo at Janine. Matapos magpalitan ng cellphone number, nagpalitan naman sila ng matatamis na mensahe. Hanggang sa mahulog daw ang loob nila sa isa't isa. At dahil sa isang pustahan, sinagot ni Janine si Paulo pero kahit ang matamis niyang oo, isinend lang din niya sa text.
Ano kaya ang opinyon ng ating mga kapwa Lasalyano patungkol sa isyung ito?
Ikaw ang nakatabi, di makapaniwala.
Traditional. Kasi feeling ko, mas maganda pa rin na manligaw ka sa paraan na yung kilala ka ng magulang. Tapos, kasi mas maganda kung personal, hindi yung sa text-text lang. Mas maganda yung pundasyon ng pag-ibig pag ganun.
Traditional. Kasi yun yung talagang pinapagbasihan ng natin lahat. At saka yung mga babae, mas gusto nila yung talagang pag-traditional na panliligaw kasi imbes na through Facebook or through Twitter. Kasi mas nararamdaman nila yung effort mo at saka mas kinikilig sila at saka mas kita nilang na kita rin natin na mas tumitibok yung puso nila para sa atin pag traditional.
Traditional, kasi para sa akin, yung traditional, mas personal ang dating kung ikukumpara ito sa ngayon na panliligaw na parang text o ganun lang. At yung traditional, may essence siya na parang mas malakas yung impact. Parang sabihin natin, yung sa text, kung parang sabihin mo love you o I love you, parang hindi na siya sing lakas ng impact o effect ng katulad sa dati.
Traditional dahil mas, para sa akin, mas naayon yun sa tunay na pagmamahal, which is pagbibigay ng sarili sa kabilang tao. So, kapag traditional kasi, mas may opportunity kang mapagsilbihan siya, maalagaan siya, maging mas malapit sa kanya. And in the process, mas tumitibay ang pagmamahal na yun. Tsaka nasisiguro mong hindi siya basta-bastang feeling lang na kung ayaw mo na, ayaw mo na. So, mas numibuild up siya, mas nasa-strengthen. So, para sa akin, ang traditional na panliligaw, mas conducive sa tunay na pagmamahal.
Gayunpaman, 60% ng mga kalalakihan ang nagsasabing mas ginagamit nila ang modernong estilo ng panliligaw.
Ayoko nang pumara kahit saan mapunta. Ayoko nang pumara kung ikaw ang kasama. Ayoko nang
Para sa akin, mas okay yung traditional kasi sa traditional, mas makikita mo yung effort niya. Sa traditional, mas mapaparamdam niya rin sa'yo kung gaano ka kaimportante sa kanya.
Traditional. Para sa akin, mas pabor ako dun sa traditional na panliligaw kasi kumbaga, hindi lang yung babae yung dadaanan. Kumbaga, kukunin mo yung basbas ng magulang eh. So, dun sa traditional na panliligaw, kumbaga mas may proseso. Hindi katulad dun sa modern na shortcut lang kung saan mas hindi magkakaroon ng pundasyon yung relasyon ng dalawa. Unlike kapag nabasbasan ng magulang, which is mas maganda at makikita nga dun sa traditional na panliligaw.
Traditional. Kasi parang unang-una, mas preferred ko yung traditional way panliligaw ng lalaki. Tapos, isa pang rason kasi old-fashioned din akong babae. So, yun nga, traditional. Tsaka, gusto ko yung traditional na uri ng panliligaw kasi nga, dun mo mabubuo yung pundasyon. Parang, Inuunti-unti mo siya, hindi mo bibiglain yung babae na, uy, mahal kita, and ganyan. Pero, yun nga, pag meron na kayong pundasyon, mahirap na siyang buwagin or sirain pa. Kasi nga, kung matibay yung pundasyon nyo, tulad sa ibang mga buildings, kung matibay yung pundasyon, hindi siya madaling masira ng kahit anong unos na dadaan sa inyo.
Traditional. Kasi kapag traditional na paraan ng panliligaw, doon mo makikita kung talagang seryoso yung lalaki. Kasi sa pagdating sa text, sa social networking sites, hindi mo makikita kaagad na yung totoong nararamdaman ng lalaki. Pero kapag personal kanyang na sinabihan na gusto niya manligaw at dumaan siya sa natural na proseso ng panliligaw, doon mo makikita na sincere siya o talagang gusto niya, gusto ka talaga niya.
Sa aming ginawang survey, lumalabas na tanging 7% lamang ng mga kababaihan ang mas pabor sa modernong pamamaraan ng panliligaw.
Tingin ko nawawala na dito sa Pilipinas yung tradisyonal na panliligaw eh. Madalas makikita na lang natin sa Facebook na lang sila nagliligaw at pati sa text.
So, para sa akin, buhay naman yung, kumbaga yung kultura ng panliligaw. Yun nga lang, unti-unti na siyang nawawala. Kasi, yun nga, sa pag modern, sa pag-usbong ng henerasyon ngayon, lalong-lalo na yung mga kabataan yung involved sa panliligaw, syempre, titignan nila kung yung style ba, yung gagamitin nila, eh timely. Kumbaga, angkop ba sa panahon. Which is, makikita dun sa modern na panliligaw, kumbaga, kumpara dun sa traditional na panliligaw.
Sa akin, nawawala na. Kasi sa modernisasyon ng Pilipinas at saka ng buong mundo, nauuso na yung pagde-date sa dating sites, Facebook at saka sa Twitter. So nawawala na yung mga traditional na panliligaw tulad ng mga harana, pagpupunta sa bahay nila, pagbibigay ng bulaklak, at lahat yon.
Sa tingin ko, hindi pa naman siya tuluyang patay, pero malapit na. Kasi maraming kabataan ngayon na mas gusto nila yung instant. Parang lahat ng bagay nadadaan sa bilis. Which is, minsan, na hindi mo alam. Kasi nga, di ba, pag sa normal na panliligaw, yung traditional na panliligaw, talagang sinusubok nun yung talagang tiyaga nung lalaki sa babae. Pero pag sa modern na paraan ng panliligaw, parang yung value, yung ugali na yun na dapat makita sa isang relasyon, nawawala na. Dahil nga, mas gusto nila na instant na lang.
Sa tingin ko, meron pa rin naman na gumagamit ng tradisyonal <clears throat> na pamamaraan sa panliligaw. Kaso, maraming maraming ngayon ay hindi na <clears throat> nag-o-opt doon. Well, actually hindi ko alam kung bakit, pero tingin ko ay dahil maraming mga tao minamaliit na lang ang panliligaw tsaka mga relasyon mismo. Gusto magkarelasyon, so pipiliin ang pinaka-convenient na pamamaraan, which is tanungin mo na lang via text o Facebook o yun, na hindi personal dahil mas hindi nakakahiya yun. Kaya, at saka ngayon, nakakalungkot dahil tingin ko sa panahon ngayon, unti-unting nawawala ang essence ng pagmamahal. Kaya nagre-resort sa mga ganito-ganito na lang. So, nagiging social trend na lang siya na magkaroon ng relasyon. So, nakakalungkot yun. Ayun.
Siguro, pawala na siya. Kasi, unang-una, since masyado na tayong naapektuhan ng pag-iisip ng kolonyal na sa ibang bansa na instant yung relationship na merong agad, tapos magpapakasal, tapos malalaman mo na after 2 years, divorce na. So sa kanila, iba yung kultura nila. So parang na-incorporate sa country natin since we are parang mentally colonialized na. So parang meron tayong hindi, na-colonialize tayo ng ganung pag-iisip, ng kanluraning pag-iisip. So tayo, since ganun, parang naunti, pawala na siya. Kasi gusto natin gayahin yung kultura ng kanluranin.
Buhay pa, kaso hindi na siya katulad ng dati na lahat ng mga nanliligaw yun yung ginagawa.
Para sa akin, nandito pa yung traditional na panliligaw, pero unti-unti na siyang nawawala. Para sa akin, nandyan pa siya kasi kahit paano may makikita ka pa rin nagbibigay ng bulaklak, nang nunuyo, naghaharana. Pero unti-unti na talaga siyang nawawala. Nagiging text na lang yung panliligaw. Yun.
Sa aming survey, lumalabas na halos kalahati pa rin ang naniniwala na buhay pa ang tradisyonal na panliligaw sa Pilipinas.
Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy that's so in love with you.
I may not have much to show, no diamonds that glow, no limousines to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time and lend your ears to this ordinary song.
Mula sa aming nakalap na impormasyon, masasabi naming bagamat tunay na buhay pa ang tradisyonal na panliligaw, tila ba'y unti-unti na itong nawawala sa kulturang Pilipino dahil sa pag-usbong ng makabagong teknolohiya.
Sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo.